So yun guys, ayan, meron tayong titimplahin. Ito yung kulay niya guys, oh, na Palermo white. Ayan guys. Pang Pajero siya guys, so pipintura. Bali, 4 na litro yung titimplahin natin dito sa K92. Ayan. K92 paint. Ayan. So tara guys, timplahin na natin to para mayroon kayong matutunan naman sa araw na to guys. So tara, timplahin na natin. So yun guys, ito yung mga gagamitin natin. White. Ayan. Transparent yellow. Ayan guys. Then black. Ayan. Then blue. Ayan. Saka red oxide. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Limang kulay guys pag-halo-haloin natin dito. So tara. So ito na guys, lalagay na natin sa isang haluan lang para tayo magtimpla. Bali 4 na litro guys. Pang isang galon siya guys, yung titimplahin natin. Lagay lang natin dito sa isang haluan natin para lahat ng kulay matimpla na natin guys. Ayan. So 4 na litrong white ang ano natin dito. Tapos yung mga pangulay lang natin, bali patak-patak lang siya guys. Ayan. Yun ang ilalagay natin dito, mga patak lang guys. Ano lang yung pagkaputi niya guys. Ayan. So yun guys, ayan. So shout out muna natin yung mga ating followers. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, thank you, thank you sa mga sumusuporta sa atin, sa mga nag-share sa ating video. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, so ito na guys, nalagay na natin yung white. So lalagyan na natin yung mga pangulay. Transparent yellow, uunahin natin guys. Ayan. Then sunod natin tong ano guys, mga pangulay na iba. Ayan. Lagyan natin ng black guys. Ayan. Yung itim. Ayan. Patak lang guys. Ayan. Then sunod natin tong blue. Ayan. Patak din siya guys. Ayan. Then sunod natin yung red oxide. Ayan guys. Ito yung red oxide. Patak din. Ayan. So, ano pa? Mikos-mikos na yan. Ayan guys. Haluin na lang natin yan. Haluin na natin ng maigi yan guys. So, ayan. Kailangan eh, haluin natin ng maigi ito guys para yung mga linagay natin mahalo. Para pag in-spray siya, hindi siya ano, magmamapa. Ayan guys. Kailangan haluin natin ng maigi siya guys. Ayan. Ganyan lang guys pag naghahalo ng pintura. Ayan. Kailangan haluin mo yan ng medyo magandang halo para yung mga nasa ilalim sumama guys. Ayan.
So, comment-comment lang kayo guys kung nagustuhan niyo yung video na to. At kung napanood niyo, kung taga saan kayo guys. Ayan. Ayan. Ganito lang guys, oh. Simpleng paghahalo lang yan guys, oh. Ayan. So, ito na guys. Titingnan natin siya. Ayan. Ayan. Okay na siya guys, oh. So, lalagay natin sa ano guys, karton. Ayan, para malapad natin. Ayan. Titingnan natin siya ng maigi guys. Ayan. Ayan. So, ito guys. So, yan guys, oh.